Kahulugan ng iyong panaginip na kasal o wedding, ito ba ang nilalaman ng panaginip mo kagabi? Ano ang ibig sabihin ng kasal o wedding sa panaginip? Ang panaginip tungkol sa kasal ay may iba't ibang kahulugan depende sa konteksto at emosyon mo sa panaginip. Kung masaya ang panaginip mo tungkol sa kasal, maaaring simbolo ito ng commitment, pagbabago, at bagong simula sa buhay. Pwedeng may bagong responsibilidad ka o may malaking pagbabago na paparating sa personal o professional na aspeto ng buhay mo. Kung sa panaginip mo ay nalulungkot o natatakot ka sa kasal, maaaring nagpapakita ito ng pressure o takot sa commitment, relasyon, o isang sitwasyon na pakiramdam mo ay hindi mo ganap na kontrolado. Kung ikaw ang ikakasal, maaaring simbolo ito ng deeper personal transformation, or kahandaan na tanggapin ang isang malaking pagbabago na mangyayari sa buhay mo. Kung ibang tao naman ang ikakasal, pwedeng may connection sa relationship ninyo. Maaaring mga hulugan na may celebration or tension na nangyayari sa relasyon nyo. Sa ilang paniniwala, ang kasal sa panaginip ay maaaring sumisimbolo sa pagtatapos ng isang yugto ng buhay. Hindi ito literal na kamatayan, kundi isang transition mula sa isang chapter patungo sa bago. Ano po kahulugan na panaginip na ikakasal ang panganay mong anak at nasa church ka at inimbita mo ang lahat at may petsa po ang kasal na twenty-seven? Ang kasal sa panaginip ay madalas simbolo ng transition o malaking pagbabago. Pwede itong mga hulugan na may paparating na opportunity o bagong phase sa buhay ng anak mo, pwedeng sa career, relationship, o personal na growth niya. Ang panganay na anak sa panaginip ay maaaring sumisimbolo sa responsibilidad, pamumuno, o mataas na inaasahan. Maaari rin itong magpahiwatig ng proteksyon, tagumpay, o bagong tungkulin sa buhay. Dahil nasa simbahan ka at inimbita mo ang lahat, posibleng nagpapakita ito ng acceptance at support mo sa bagong yugto ng buhay ng anak mo. Parang isang blessing na ibinibigay mo sa kanya. Ang twenty-seven ay may special meaning sa numerology, ito ay sumisimbolo sa wisdom, spiritual growth, at new beginnings.
Pwedeng sign ito na may mahalagang event na paparating sa buhay mo o ng pamilya mo. Baka may connection din ito sa isang real-life event na magaganap soon. Bilang isang magulang, maaaring nagre-reflect lang ito sa mga iniisip mo tungkol sa future ng anak mo. Handa ka na bang pakawalan siya? O baka may concerns ka kung paano niya haharapin ang bagong challenges sa buhay? Dahil masaya ang vibe ng panaginip mo at marami kang inimbita, ibig sabihin nito ay blessings at happiness ang dadaloy sa buhay ng anak mo at sa pamilya niyo. Mga lucky numbers para sa kasal sa panaginip, number seven, sumisimbolo ng espiritual na koneksyon, swerte, at divine guidance. Number nine, nagsasaad ng transition at pagtatapos ng isang yugto para magsimula ng bago. Number two, representasyon ng pagsasama, balance, at partnerships. Number five, simbolo ng pagbabago at excitement sa buhay. Number eight, nagpapakita ng kasaganaan at stability sa relasyon.
Sa artikulong ito ay ibinabahagi lamang ang pananaw tungkol sa iyong panaginip. Ang simbolo sa iyong panaginip ay sumasalamin sa mental, emotional at physical na kalagayan mo ngayon. At sumasalamin din ito sa mga paniniwala at mga impluwensya ng ating kultura. Kaya kung ang iyong panaginip ay positibo ang sinasalamin, magpasalamat, magsumikap at magdasal sa Diyos upang ang tagumpay o kasaganahan ay makamtan. Ngunit kung ang iyong panaginip ay negatibo ang pinahihiwatig, ito ay isa lamang babala na maaring maiwasan at malampasan, basta't magtiwala lamang sa iyong kakayahan at magdasal na may pananampalataya sa Diyos. Ang babala ay pwede ring maging positibo dahil ito ay nakadepende kung paano mo bibigyang kahulugan ang iyong panaginip. Tandaan, lahat ng pagsubok at paghihirap ay maaring may kapalit na kasiyahan at kasaganahan. At upang mapanatili ang kasaganahan sa iyong buhay, matutong ibahagi ito sa iba at laging magpasalamat sa ating Diyos. Maraming salamat po sa inyong panonood. For any suggestions or questions, mag-comment lamang po dito sa aming YouTube channel o sa aming Facebook page at maging sa aming website.